Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa D Z R H Radio, Digital T V at social media platforms. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, ang inyong pambansang health checker. Samahan niyo po ako at ang ating guest expert para pag-usapan ang napapanahong paksa tungkol sa ating kalusugan at kagalingan dito lang sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Bago ang lahat, nakikidalamhati ang Health Check Plus sa mga nasalanta ng mga bagyong Nando, Opong at Paolo at ng lindol sa Cebu. Sana po ay maging maayos na ang katayuan ninyong lahat. Ngayong buwan ng Oktubre, inilaan po ng Health Check Plus para sa mga paksa tungkol sa healthy aging. Opo, kamakailan lang idinaos ang International Day of Older Persons. At bilang pagpapahalaga sa ating mga senyor at senyora, minamabuti po ng Health Check Plus na mag-imbita ng mga eksperto para talakayin ang ilang paksa na mahalaga para sa ating mga elderly at magiging elderly ngayong buwan ng Oktubre. Para simulan ng ating Fit, Active, and Healthy Senior Series, ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isa sa mga karaniwang issue ng ating mga senior citizens, ang kalusugan ng mata. Madalas nating naririnig, normal lang yan, tumatanda na kasi. Pero totoo nga ba? Ano ang dapat bantayan? Ano ang mga maling akala tungkol sa paningin? At paano natin mapapahalagahan ang ating mga mata habang tumatanda? Para po bigyang gabay at makapag-share sa atin ng mga wastong impormasyon, kasama po nating muli ang ating guest expert na mula sa Legazpi Eye Center, na mayroong branches sa Legazpi City at sa Naga City. Isang magaling at dalubhasang ophthalmologist, nagtapos sa U S T Faculty of Medicine, nagtapos ng kanyang surgery and ophthalmology residency training naman sa East Avenue Department of Health Eye Center at kakabalik lang mula sa kanyang glaucoma fellowship sa Singapore National Eye Center. Mga health checkers, let us all welcome Doctor Rainier R. Milante. Magandang araw po sa inyo, Doc Rainier. Bumati po muna tayo sa ating mga health checkers.
So magandang araw sa inyo mga health checkers. Ako po si Doctor Rainier Milante ulit ng Legazpi Eye Center. Ngayong buwan ng Oktubre, pag-uusapan natin yung kalusugan ng mata ng ating mga seniors. Paano ito mapag-aalagaan, anong mga dapat bantayan, ano yung mga practical na hakbang para manatiling malusog ang ating paningin.
Tama po kayo dyan, Doc Rainier, no? So very excited po kami dahil marami po kaming katanungan dyan at marami din po kaming gustong malaman sa kung ano nga ba yung mga totoong impormasyon tungkol sa mga mata ng ating mga senior. So simulan na po natin ang ating pagkukwentuhan. So Do- Doc Rainier, posible po bang magkaroon ng malusog na mata habang tayo ay tumatanda? Ano po ang inyong masasabi tungkol dito?
Ah, syempre, opo, no? Pwe- Kayang-kaya na maging malusog ang mata natin. Um, kahit senior na, marami tayong pwedeng gawin para maprotektahan, ma-preserve yung vision natin tulad ng regular check-ups, control sa mga pangmatagalang sakit or chronic diseases tulad ng diabetes, hypertension, yung tamang nutrition, physical activity, iwas sa araw, yung mga U V protection natin. And then, syempre, maraming sakit kasi ang lumalabas kapag tumatanda. Pero ang importante dito is makuha natin na ma-detect natin ng mas maaga yung sakit para maiwasan natin yung permanenteng vision loss na tinatawag.
Hmm. Hmm. Yun po pala yun, no, Doc Rainier, kasi alam niyo po, lagi po naming naririnig na kapag matanda na, parang usual o talagang expected na lalabo yung mata. Ano po yung masasabi niyo dito? Talaga po bang lumalabo ang mga mata ng ating mga seniors pagka tumatanda na?
Marami kasi talagang sakit na lumalabas kapag tumatanda na. And yes, oo, medyo lumalabo siya. Ang gusto natin sabihin nating healthy na mata para sa isang senior citizen is yung kaya pa, tolerated pa, yung kaya pang gumawa ng mga daily activities na hindi kinakailangan ng tulong ng iba.
Mm.
Gusto natin as much as possible, as long as possible, mapatagal natin to.
Mm.
Kumbaga, kung kaya sana hanggang tumanda na ay hindi na kailangan operahan, yun yung pinakamaganda, di ba? Or hindi kailangan lagyan ng gamot, yung mga ganung bagay.
Mm. Yun po pala yun, no, Doc. Talagang merong mga pagbabago pala, no, na pwedeng lumabo, pero as long as sana ay tumagal na hindi tayo masyadong naapektuhan ay mas mag- mainam po ito. So, Doc Rainier, itong mga pagbabago na ito sa mga mata ng ating mga seniors, meron po bang mga particular na age o edad kung kailan nagsisimula ang pagkasira o pagkalabo ng mata?
Very good <laughs> question po, no? Ang short answer is walang exact na birthday na magsasabi, okay, ngayon sisimula na pumangit yung paningin ko.
Mm.
Pero again, maraming mga sakit tulad ng cataract, presbyopia, glaucoma, age-related macular degeneration, among diabetic retinopathy, na tumataas yung risk kapag tumataas din yung edad natin. Lalo na sa mga sixty pataas.
Mm.
Kaya medyo recommended or kaya recommended ng World Health Organization ang tamang monitoring, lalo na sa mga age sixty and above.
Mm. So, Doc Rainier, marami po kayong nabanggit na mga sakit, no? At gusto nating isa-isahin yan para sa ating mga health checkers. So, ah, ang inyong advice po, tama po ba na kapag po sixty pataas, kailangan pati yung mata pinapacheck, tama po ba?
Yes, so um, may mga iba-ibang ano no, um, advice. Uh, usually kapag sixty years old pataas at kasama ka sa high risk na group, um, mas maganda kung every year na natin ma-check yung mata nyo. So high risk na group is yung mga pasyenteng may diabetes, may or hindi nakokontrol yung sugar, yung hypertension din, high blood, tapos for mataas yung cholesterol, kung may mga family history ng glaucoma, may mga kamag-anak nagkaroon, at macular degeneration including also, and mga pasyente na matagal nang naninigarilyo or nanigarilyo before, tapos tumigil, uh, or yung mga parating nasa araw, yung mga ating mga kasama sa police, no, yung mga sa uh, mga fireman, mga yung parating exposed sa U V light, tulad ng mga magsasaka din, mga mangingisda, no, parating nalalabas.
Mm. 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 Mm.
Oo.
Mm. So tumataas din po pala yung risk nila, no, sa pagkakaroon ng mga problema sa mata, Doc Rainier. May mga nabanggit po kayong mga specific like diabetes, high blood, ah, history ng glaucoma, no, na pwedeng, ah, ma- yung mga nakikinig at nanonood natin ngayon dyan ay talagang nakarelate na meron sila nun, no? Pero kung isang tao po, ah, nabanggit natin kanina yung mga risk na factors, no? Meron po ba sila pang pwedeng gawin para maiwasan po yung, ah, mga possible na risk na ito para hindi po lumala o umabot na magkaroon na sila ng problema sa mata?
So, um, kung mataas ang risk nyo, uh, one is definitely kailangan parating may regular eye exam. So, parating na-check up.
Mm. Mm.
Um, yung frequency, yung gaano kadalas, magdedepende na sa risk, no? Depende kung gaano kataas yung cholesterol, gaano kataas yung hypertension, et cetera.
Mm.
Um, isa pa is, syempre, kailangan natin makontrol yung sakit, yung systemic na disease, yung sakit natin na high blood, yung sakit natin na diabetes. And then, iwasan yung paninigarilyo, tapos protektahan natin yung mata mula sa sobrang lakas na araw tulad sa Pilipinas, no?
Mm.
And then, kapag merong mga pagbabago sa paningin, may mga parang nakikitang lumulutang-lutang, parang may kumikislap-kislap, namumula ng sobra, or parang sumasakit siya, maganda kung kaagad-agad magpakonsulta.
Mm.
So, yun yung mga ways para maiwasan natin.
Mm.
And of course, syempre, you know, um, kasama na sa pagkontrol sa diabetes, kasama na sa pagkontrol ng high blood, yung tamang nutrisyon, tamang exercise.
Mm. Naku, marami pong natamaan dyan, Doc Rainier, no, na talagang merong mga sakit na ito, no, pero hindi nagpapa-check up ng mata. So, sa ating mga nakikinig at nanonood ng mga health checkers, lalong-lalo na po ni, na yung mga nabanggit ni Doc Rainier na may high risk para sa mga problema sa mata, baka naman po gusto natin magpatingin na sa ating mga ophthalmologist tulad po ni Doc Rainier. So, Doc Rainier, puntahan ko lang po yung isang tanong mula po sa ating health checkers mula dyan sa Parañaque.
fifty-five years old na daw po siya at walang sintomas ng problema sa mata. Gaano po kadalas dapat ang pagpapacheck up ng mata niya?
Kung fifty-five years old na, healthy naman, walang sakit, walang diabetes, um, usually maganda magpa-check up na. And then kahit mga once every one or two years, ma-check lang natin.
Mm.
Um, usually kapag medyo mas matanda na tayo, mga every two years okay na rin, no?
Mm.
Pero kung may mga ibang sakit, no? Or may high risk na tayo, mas maganda kung every year ma-check natin. Um, ako ay galing pa lang sa glaucoma training ko, no? So isa yun sa mga kailangan natin kaagad-agad makita o mahuli, no? Lalo na kung may na mga kamag-anak na meron, no? So yun yung isa sa mga gusto natin makuha kaagad para makaiwas ng mas malalang problema in the future.
So napakaganda ng inyong advice para sa amin, Doc Rainier, no, na kahit wala po kaming problema sa mata, ang ating mga seniors o yung mga pa-seniors na, no, so talagang pwedeng magpa-check up either every year or every two years. Yan. So, meron pa po tayong mga katanungan dito, Doc Rainier. Isang senior citizen naman po mula sa Pasay City. Bakit daw po nakakaranas ng malabo na paningin at ano daw po ang tamang gawin tungkol po dito?
So yung pagkalabo ng paningin ay isa sa mga sintomas na madalas naming ginagamot or syempre pinupuntahan para kami ng mga pasyente, no, para dito, no? Kung medyo biglaan siya, no, yun yung medyo nakakatakot, lalo na kung biglaan tapos mawala, babalik ulit o paulit-ulit.
Mm.
Kasi pwedeng itong ibang senyales ng ibang sakit tulad ng glaucoma, ibang sakit sa likod, sa retina, no? And then, pero madalas naman, ang nagiging problema sa pagkalabo ng paningin, madalas nagbabago lang talaga yung grado natin.
Hmm.
Or may dry eye, or yung mga ganong bagay, no? Medyo mas benign naman siya. So, medyo mahirap kasi sabihin kung ano yung dahilan base sa simptomas lang na pagkalabo ng paningin.
Mm.
Pwede siyang medyo hindi naman sobrang seryoso, pwede din siyang emergency. So, ang pinakamagandang gawin dito is magpa-check up para at least alam natin kung ano yung dahilan.
Mm. Hmm. Napakahirap po pala, Doc Rainier, no, kapag ka, ah, isang sintomas lang tulad ng paglalabo ng mata, pwede po ito na, um, tulad ng nabanggit ninyo, hindi gaanong seryoso, no, or yun pala emergency na. So mga health checkers, mas maganda po talaga na tayo ay magpatingin, no, kapag tayo ay nakakaranas ng mga sintomas tulad po ng paglalabo ng mata. Doc Rainier, meron naman pong tanong dito, no, kay Mang Johnny po.
Yeah.
Minsan po ay nakakaranas ako ng matinding sakit sa aking mata na nawawala naman po. Ano po ang kay-, ano pa kaya ang dahilan? Ah, at ano po ang inyong rekomendasyon tungkol po dito?
So tulad po nung pagkalabo ng paningin, no? Pag isa lang yung sintomas, medyo mahirap malaman kung ano yung dahilan. So ano yung mga pwedeng dahilan nito?
Mm.
Um, bilang <laughs> glaucoma specialist, eh, meron tinatawag na acute glaucoma attack.
Hmm.
Ibig sabihin, sobrang tumaas yung pressure ng mata natin, namulan, sumakit, nanlabo yung paningin.
Hmm.
Okay? And kapag tumagal to, pinabayaan natin, pwede ito makadulot ng pagkabulag, no?
Hmm.
Mm, so yun yung medyo isa sa mga seryoso. Pwede ding nagkaroon ng gasgas sa harap ng mata, yung cornea natin. Pwede namamaga yung mata, pwede may nakapasok na dumi. Again, pwede ding dry eye lang. Kapag medyo natutuyo yung mata natin, kada pikit natin, medyo magaspang yung nararamdaman ng mata, na perceive natin siya as sharp pain sa mata.
Mm.
So, kung malalang malalang sakit, lumabo yung paningin, tapos parang may mga nakikitang parang halos na tinatawag natin sa paligid ng ilaw, um, treat nyo siya as an emergency. Punta kayo kaagad sa ophthalmologist or sa E R para ma-check kaagad. Kung medyo mild lang naman siya, paminsan-minsan sumasakit, okay pa rin na ma-check tayo, pero hindi kasing urgent, no? Uh, paminsan, kailangan lang natin magpahinga, matulog ng maayos, iwasan na pusutin yung mata, bawas sa screen time, no? And yung masisilaw, no? Yung tulad ng sinasabi ko dati na twenty twenty twenty, that is twenty minutes, you relax your eyes. Um, after twenty minutes of screen time by looking twenty feet away for twenty seconds, malaking tulong na rin yon para makabawas dun sa sakit ng mata.
Mm. Napakasimple po nung twenty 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 na advice ni Doc Rainier para sa atin mga health checkers, no? Sana ay masunod natin kahit po hindi senior citizen, Doc Rainier, no? Parang pwede itong
Yes, yes. So,
Ayan. So Doc Rainier, may mga nabanggit po kayong mga usual na sakit na nararamdaman sa mata, no, ng ating mga senior citizens. At gusto po namin itong isa-isahin kung okay lang po sa inyo para din po malaman ng ating mga health checkers kung ano-ano po ba yung mga babantayan po tungkol dito.
of course.
Nabanggit niyo po unang-una yung glaucoma. So ano po ba yung mga sintomas ng mga, ng glaucoma po at, um, ano po yung usual na mga pwedeng paggamot or treatment na available po para sa ating mga health checkers?
So, glaucoma ang isa sa mga uh, sakit na permanenteng nasisira yung mata. Okay? Nasisira yung ugat. Actually, ang nangyayari sa kanya, ang glaucoma is nasisira yung nerve, that is yung parang wire ng mata natin papunta sa utak. Bakit siya nasisira? Is dahil tumataas yung pressure ng mata or yung pressure ng mata hindi na-tolerate ng nerve. So imagine yung parang nadaganan yung ugat dahil sa taas ng pressure, uh, to the point na naiipit na siya at na humihina siya na humihina.
Mm-mm.
So, ang problema sa glaucoma is kapag early pa lang, sa simula pa lang, madalas, especially kung yung type na tinatawag namin open angle glaucoma, that is open naman yung drainage, mahina lang talaga yung paglabas ng tubig, um, silent siya, no?
Mm.
So, hindi, walang nararamdaman yung pasyente.
Paminsan, napapansin nila na yung vision sa periphery, at least yung sa gilid, yun yung medyo nasisira pa konti-konti. Pero mahirap yun ma-assess eh, no? Kung itong side ba na to ay malabo na or hindi. Kaya ang glaucoma isa sa mga importanteng importante na ma-monitor early, makuha early, mabigyan ng gamot, laser, mga surgery, no?
Mm.
Pero surgery more of sa late na. Madalas sa simula, laser or gamot. Yun yung pinag-uusapan natin.
Mm.
Um, para in the end, hindi na natin kailangan mag-surgery. Hindi na natin kailangan na mas aggressive na gamutan.
Mm.
At in the end, hindi din tayo mapunta sa pagkabulag.
Mm.
Glaucoma is uh, the number one cause of irreversible blindness. Ibig sabihin, siya yung isa sa mga, or one of the number ones, di ba iba sa iba-ibang lugar, no? Um, number one cause ng pagkalabo na hindi na natin mababawi. Kapag nahuli na tayo sa kanya, kahit anong operasyon nyo, kahit anong gamot pa ilagay, ay hindi na siya mababalik. So, gusto natin maaga natin makuha siya, mahuli siya, no?
Ayan po mga health checkers, no? Narinig natin kay Doc Rainier, ang glaucoma ay isa sa pinakamataas na sanhi, no, ng irreversible. Ibig sabihin po, permanenteng pagkabulag o pagkasira ng ating mga mata. So, medyo alarming po ito, Doc Rainier, no? Kasi ang madalas naming naririnig, sa totoo lang po, ay yung katarata. Mas pamilyar po kami dyan. Pero meron pa po pala kaming dapat na, ah, bantayan pa, no? Lalo na permanente ang kanyang effect sa aming mga mata ng ating mga seniors, yung glaucoma. So ating mga health checkers, sana po ay, ah, na, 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 na-note po natin yung mga nabanggit na, ah, mga sanhi at sintomas ni Doc Rainier, no, para makapagpatingin tayo agad at maiwasan ang permanenteng damage mula sa glaucoma. Doc Rainier, punta naman tayo sa katarata. Ano po yung mga usual na sintomas na pwede pong bantayan ng ating mga health checkers na seniors patungkol po sa katarata?
So, ang katarata, ang pinag-uusapan dyan ay yung lente sa loob ng mata. Dahil sa pagtanda natin, yung lente natin na dating parang klarong-klarong salamin, no? Nagkakaroon siya ng shade, nagkakaroon siya ng cloudiness. Um, ito ay reversible kasi pwede siyang operahan, pero habang tumatanda tayo, talagang natural na kumakapal ang katarata natin.
Mm-mm.
Ang diferensya lang ay sa bawat isang tao, iba yung katarata para sa, ay iba yung bilis ng pagkapal ng katarata ng iba kumpara sa iba. Meron ako mga pasyente na ninety-five years old na, yung cataract nila nasa grade one pa, kapag nagsuot sila ng salamin, kitang-kita pa nila yung mas malinaw pa paminsan yung mata nila kaysa sa akin. No?
Mm.
Pero meron din ako mga pasyente na mga thirties, forties, fifties dahil sa exposure sa sunlight, dahil sa aksidente na nangyari dati, na talagang lumabo na yung paningin. So ano ang gamot sa katarata? Kapag manipis pa siya, kapag kaya pa siyang salaminan, sinasalaminan lang natin.
Mm.
Um, although yun nga, tulad ng pagputi ng buhok natin, hindi natin siya mababalik.
Mm.
So, mapapabagal natin siya by avoiding um, smoking, umiwas sa pag uh, sisigarilyo, iwas sa araw, no? May protection dapat sa araw. And then, um, kung may high blood, may mga diabetes, uh, kailangan maproteksyonan din siya. Or ma maiwasan na lumala yung high blood and diabetes para hindi din lumala yung katarata natin. Kapag lumala na siya, ang sunod na option dyan ay operasyon. Yung operasyon, mabilis lang siya, mga less than fifteen, sometimes thirty minutes, no? Depende sa complications ng mga katarata, depende kung gaano kahirap yung surgery. And after ng surgery, usually, nakakita naman ng pasyente ng mabuti. Um, cataract surgery ay isa sa mga surgery na madalas ginagawa sa buong bansa, no? Kada araw, nakakagawa kami sa clinic namin, for example, umaabot ng thirty patients, twenty, thirty patients a day sometimes, no? Um, at doon lang yan sa Legazpi Eye Center. Kung sa iba pang lugar, no, kung itotal natin siguro sa buong mundo, mga isang daang libo siguro kada araw ang gumagawa ng cataract surgery. So isa sa, sa mga pinakamadalas na gawin na operasyon.
Ayan po mga health checkers, no? So, napakadalas po pala nun, ah, Doc Rainier. Buti po nabanggit nyo yan, ano? Kasi marami po, I'm sure, sa mga nakikinig at nanonood ngayon ay takot. Lalo na po pag narinig nila katarata o kaya, ah, surgery, no? So, talagang may takot din po, no? Pero ganito ito ka-common pala, Doc Rainier. Ah, may mga complications po o malimit naman po ba yung mga complications dito po sa cataract surgery?
Kung sa cataract surgery, um, yes, may mga complications, no? Siyempre, any surgery pwede magkaroon ng pamamaga, pagdurugo, no? After, even after ng surgery, uh, may risk din na magkaroon ng infection.
Mm.
Uh, in particular, sa cataract surgery, paminsan hindi kayang lagyan o hindi kaya suportahan ng mata yung bagong lente. So paminsan, kailangan pa ng isang operasyon para lagay yung lente.
Mm.
Paminsan, yung mismong suporta ng old na lens, mahina na. So kailangan linisin, no? Kailangan i-refer sa ibang specialista.
Mm.
Pero ito mga less than one percent, less than zero point five percent yung mga nangyayaring ganitong uh, complications. And kung nangyari man yung ganitong complications, madalas ay kayang i-control as long as sunod-sunod yung pag-check up natin at um, maalagaan ng mabuti ng doktor nyo, no? Kung sino, kung saan kayo nagpa-check up, no? Para makita nila, ah, okay, eto na yung kailangan natin gawin. Okay, and then pag nagawa natin yan, madalas nakakakita naman ng mabuti ulit yung pasyente.
Nakakatuwa na malaman, Doc Rainier, na, ah, despite na sobrang daming, ah, cataract surgery na nangyayari, no, bawat araw ay point five to one percent lang talagang nagkakaroon ng, um, mga complications. So sa ating mga nakikinig at nanonood ngayon, lalo na po yung mga natatakot pa magpa-cataract surgery, no? So baka mas okay po sa atin, no, na magpatingin na ulit sa ating mga espesyalista. And so
Gusto ko lang idagdag din kung sa cataract, no, um, d- habang mas matagal siya, medyo mas mahirap na rin siya operahan. Okay?
Hmm.
Kasi tumitigas na siya, yung makina namin medyo hindi na rin kinakaya. So mas gusto natin medyo mas early siya. Merong mga golden period na sinasabi namin. So usually kapag yung vision natin mga nasa grade two, grade three na ng cataract, yun yung maganda na talaga operahan, yung hindi masyadong complicated, although at marami pa rin tulong na mabibigay sa pasyente natin.
Hmm, ayan po, no? Sa, so talagang maagang pagpapatingin, no, para maaga rin pong ma-address ang ating mga problema, lalo na po sa mata. Doc Rainier, ang huli po na ating kondisyon at nabanggit niyo po ito kanina ay yung age-related macular degeneration. Ano naman po ito, Doc Rainier, at ano po yung mga sintomas po nito?
So sa age-related macular degeneration, ang nangyayari ay yung retina or yung film natin sa likod ng mata ay nagkakaroon na ng sira dahil sa pagtanda natin.
Hmm.
Usually, ang mga suspecha dito is, or at least para medyo mas maintindihan natin, yung mga toxins ng katawan natin habang tumatanda tayo, nagbe-build up na siya doon sa loob ng mata. Although syempre hindi ito yung exact science niya, no?
Mm.
Um, usually mga sintomas ng pasyente, compared sa cataract, compared sa glaucoma, no, nagkakaroon ng distortion. Ibig sabihin, halimbawa, tumingin ka sa isang linya, no, na alam mo dapat straight naman sila, kapag tiningnan mo, medyo nagiging wavy siya.
Mm.
Yung picture na dati mo nakikita, parang medyo may swirl siya ng konti. Yun yung isa sa mga sintomas niya. Yung isa pang sintomas is yung gitna ng paningin natin, medyo lumalabo.
Mm.
Um, ano yung dahilan? Pinaka-risk talaga sa kanya is age. No? So habang tumatanda. And yung mga pasyente na may family history at yung mga nagyoyosi, nagsisigarilyo, ay mas higher risk talaga for age-related macular degeneration at yung complications niya, which is yung mas nakakatakot. Kasi may mga pasyente may age-related macular degeneration na hindi nila napapansin, no?
Hmm.
Very mild pa siya. So we want to stop or kailangan makuha natin siya early on para hindi siya lumala. And yun nga, iwas sa paninigarilyo. Yun yung isa sa mga pinaka-importante talaga.
Iwas sa paninigarilyo. Doc Rainier, curious lang po ako, ito po bang, um, kondisyon na ito ay permanente o pwede pa pong magamot?
So, uh, sa age-related macular degeneration, usually kapag mild, yun yung mga pasyenteng wala masyadong napapansin.
Mm-hmm.
At kung ma-maintain natin siyang mild, hanggang doon lang siya. Hindi na siya lalala, hindi na siya, ano, uh, hindi na siya magko-cause ng problem. Um, so may meron kaming criteria kung kailan mo siya makikita ulit, kung mild, intermediate, kung severe, no? Kung kailan siya dapat makita ulit, mabantayan kung ano yung mga kailangan gawin. Um, definitely pwede siyang lumala. Pero tulad ng ibang sakit, pwede silang lumala. Pero the earlier na makuha natin siya, mas madali para sa amin, mas madali din para sa inyo na magamot siya.
Naku po, Doc Rainier, tiyak na marami pong natututunan ng ating mga health checkers sa inyong mga sagot. Kaya wag po kayong bibitaw, kami po ay magbabalik kasama pa rin si Doc Rainier R. Milante pagkatapos ng ilang paalala. Wellness tips, susunod na.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, for more kalusugan episodes ng Health Check Plus, visit our Facebook and YouTube channels. At para naman sa kalusugan tips, check our TikTok account.